Hello guys!
One can have the tail and one can have the head.
Having dinner and tonight it's ay, ay, ay. Alam mo to, parang ano to, hindi ko alam sa Pilipino, sa Pilipinas, kung ano tawag. Para siyang ano, higanting pechay na kulot-kulot yung kanyang dahon. Yun. Ang tawag dito ay silver beet. Hmm, ginisa ko lang siya.
Called Popeye soup.
Popeyes. Or spinach. They call it spinach as well. That's why he said it's Popeye's soup. And partner natin ng ating protein ay fish. Fried fish. Oh, you finished it already, honey.
It used to be fried fish.
<laughs> Ang kanya yung ano,
Milkfish.
milk fish, yung bangus na ano, dinaing, biniyak, yung binabad ba? Mm. Ay, ay, ay. Ubos na. Bilis. Bilis mga pangyayari. Yan. So, no rice tayo. Tayo ay magdidildil ng gulay. Yan. So, ito, walang, walang ano, sahog. Ang isinahog ko ay flavor ng shrimp, yung uh, bouillon. Yan. Ganyan lang. Meron naman kaming kanin, kaya lang bagong saing. Ay, alam niyo naman, nowadays, <laughs> bahaw na ang kinakain ng lola nyo. So, bukas na siya. Yan. So, kung may pechay dyan, maggisa lang kayo. Isda, mm, healthy. Hindi na kailangan ng kanin. Magtiis. Ganun talaga pag may sakit. Mm. Mm. Ganon din sa ampalaya. Mm. Ginisang ampalaya with something. Mm. Pero alam niyo ba, sa palagay niyo ba, makakain ko to ng ganito lang dati? <laughs> Wala pa akong sakit? Siyempre, hindi, di ba? Doon tayo sa masarap. <laughs> Doon tayo sa masarap sa ating, ano, panlasa. Masarap din naman ito. Kaya lang, siyempre.
Mm. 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 Sarap. Mm. May ano pala to? Ito yung ano ko eh. Hindi ko alam kung anong tawag sa atin. Ang aking fish. Ah, matambaka ba yan? Hindi naman malaki mata niya. <laughs> May ano pala siya, kaliskis. Konti lang. Hmm?
You get the full thing?
Hmm.
Mm. Mm. Sit. Sit. Sit.
Iwas-iwas tayo sa sakit, guys. Gaya ng aking kinakain, mm, gulay lang, puro ulam. Magdildil ng ulam. Hindi kailangan mahal. Pritong isda, ginisang gulay, mm, okay na. Mm. At kung magkakanin man kayo, bahaw. Initin nyo na lang. Sa either isangag nyo, ilagay nyo sa microwave or whatever. Basta initin nyo. Tapos, ah, basta bahaw. Tapos, wag din magpatakas. Wag din, ano, sobra-sobra kain. Oo nga, bahaw nga. Isang kaldero naman na kinain mong bahaw. Aba, hindi rin, ano, di ba? Oo. Ano, bawas-bawas na tayo ng carbs. Guys, ano nga siya? Effective siya. Nasanay na lang talaga tayo ng palaging may, ano, carbohydrates.
Thank you, beautiful.
Mm. Hindi naman masama kung regulated, di ba? Regulate natin. Ibig sabihin, wag dalas-dalas, wag, wag ano, wag one to sawa, wag, wag unli, yun. Mm. I know, malaking tulong yung unli rice kasi nabubusog tayo, di ba? Kahit kaunti lang ang ulam, mahal kasi ang ulam. Pero kung tutuusin, mura lang naman ang ulam eh. Kagaya ng isda, isang pirasong isda, okay na yan. Tapos ginisang, ano, isang bungkus ng pechay, o di kaya isang pirasong ampalaya, o di kaya magsabaw ng ano, magsabaw ng ano yun, kamote dahon ng kamote, o di kaya yung uh, ano yun eh, uh, yung nagpapadami ng gatas ng nanay, ano ba yun? <laughs> Kalimutan ko.
Ah, uh, naku, nakalimutan ko. Basta yun. Mm. Kahit anong gulay, kahit anong greens, alugbati, ganyan. Mm. Gisa-gisa lang, kahit walang sahog. Okay na si ano, magic. Mm. Okay na may magic. Mm. Yan, kasi ang kanin, nagiging sugar lang yan sa katawan natin. So, nagpakabusog na lang tayo sa mga dahon at saka sabaw. Yan, sabaw. Ang sabaw, nakakabusog naman yan eh. Hmm. So, there you go, guys. Another healthy dinner for me. So, goodbye sa inyong lahat. I'll see you next time. God bless. Bye-bye.